<laughs> Yan pa oh. <laughs> Woo!
Nakapasok kami doon.
Ngunit bakit ganon? Ah, ah, walang Diyo laki. Woohoo!
Ayan oh.
Hindi na tayo. Wah! Pabato! Ah, ah, kakapakilabot. Aba. Diyos ko po. Ang dadali to namin oh. Ah, ah.
Ah, nag-uutso.
Naotso.
Ah, ay. Utol. Ay, ako nga ngayon nakakita ng ganaring kubra na aktwal.
Nahuli nga. Na, nahuli po sa lambat.
Maigit kay hindi na...
Ay, sigaw ako doon sa dalawa.
Ay, paano mo napansin? Kita mo nagalaw.
Ay, hindi ako nagtatabas doon ng kaunti ah, kanina.
Ah, ay, naay oh.
Kaya mo, miyo, miyo, hindi naman makakapanuklaw, ano?
Hindi naman makakapanaklaw oh. Tinan niyo mga kalayas oh. Aba.
Nahuli po nung lambat.
Ayan.
Kapal nga, ang dami na na rin, oh. Ano, nadakip mo?
Ay, yan.
<laughs> Nahan, nahan. Woo! Lagi, ah, laki, oh.
Ayan po oh.
Woo! Palaka! Tayo po naman malaka!
Mga malaka.
Oo. Oh.
Aw, ay.
Ay, ang dami nalundag.
Ayan oh.
Abangan mo, abangan.
Naglabasan ano.
Oo.
Ay, ayun mga kalayas. Ay, aring yung mga ganaring, ayan oh.
Napunahan.
Aring mga ganaring mga kalayas. Ay, sa totoo lang.
Nakakatuwa.
Ayun oh. Yun, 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 isa oh.
Yan, yan, laki. Yan, saan po lumubog?
Ayan oh. Yung mga kalayas ay, asa na yun?
Yan, ay, wala dyan naman. Pagkabilis. Takot na takot. Takot na takot. Sa kabila tayo, sa kabila.
Dini, dini. Dini, dini. Ari mga kalayas, ay parang libangan na namin dati.
Ano, natakma mo?
Libangan na namin to dati mga kalayas ni Kuya Kabis Fred. Ayun, yun, yun. Yun, yun, yun. Ayan, ang bilis. Ayan oh. Ito yung palakang kabkab mga kalayas.
Nasaan daw, nasaan?
Oh, pero medyo maliit. Pakakawala natin ah.
Ay, ari yan, ari yan.
Ay, ari utol ay libangan natin talaga dati.
Oo.
Tayo ay nangingilaw pa ay.
Yan, yan, yan.
Kasama natin si tatay ano.
Mga dalaga, walang dalag dito.
Away, naglabasan.
Ano?
Nakakatuwa. <laughs> Oh.
Naglabasan po, nasa loob. Ay, dami oh.
Namimiss ko yung mga ganito mga kalayas. Yung mga ganitong...
Bakit? Mal malalim ito, ito malalim na.
Oo, okay lang utol. Ay, ay, ay.
Yan, yan, Dahan, dakma, dakma, dakay.
Ah, mabagal ako ngayon. Ay, yun utol oh.
Nadaklag. Lagi, lagi, lagi.
Yan. Mabagal ako ngayon.
Mataas, tumalon yung ibang palaka.
Mabilis. Ito mga kalayas oh. Gana rin kami nung araw.
Parang nakikipaghabulan na, ano.
Nakikipaghabulan.
Aba, malalim na ano, karne.
Ay, ari pala eh.
Hindi ka bulaan. Ay, hindi yan, palakasaging yan.
Ito mga kalayas, oh. Palakan saging oh.
Banana, banana palaka.
Ayan oh, palakan saging mga kalayas oh.
Yo! <laughs>
Away. Naglabasan utol. Mga kalayas, ayun palakang bukid.
Diba?
Nakakain po talaga aray. Oh. Ayan oh.
Nakakatuwa maghanap tayo.
Dito pag may lumabas din eh.
Sa kabila tayo.
Ayun yun, Grayson.
Ha?
Ayun oh. Ayan, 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 ayan.
Wala diyan.
Ah, nakakatuwa.
Bilis. Yung dami oh.
Ang dami.
Yo! Yo! Yo!
Ayun. <laughs> Ayan.
<laughs> Yo, dahil palaka oh.
Yan ang dami. Ayun oh.
Ay, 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 pagkatulay ka.
Ay! Yan ang tulin.
<laughs>
Kainaman na si Kalayas. Yan ang bilis mga kalayas oh. Ayun oh, yun, yun, yun.
Yo!
Oh.
Laki! Laki, laki.
Ay mga kalayas oh.
Nalapit pa mo.
Oh. Woo! Nakakatuwa ayun pa utol oh.
Ah, pagkadami yun, oh.
Ayun, yun, ari, ari. Meron din ni utol isa.
Mayo, pagkakadami.
Dini, dini kayo ito, may lalabas din eh.
Dakip, dakip. Pati aso ay, oh.
Ay, ito pala yung bahay ng mga palaka. Ano?
Apartment.
Bahay pala ito ng mga palaka.
Apartment ng mga palaka kami, oh.
Oh. Away, Jason.
<laughs> Pagkadami palaka.
Ayan, mga kalayas.
Palaka.
Aba, mga palaka.
Yan, ang sarap kumain na eh.
Yan ay may kanta pa ay, kaso ay ayaw ko na lang kantahin. Yung sa silong ni Kaga.
Sa si... Yo, yo, yo. Ya, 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 utol, oh.
Saan?
Ari, ah, oh, dakip, dakip, ari, ari, oh. Yan, ari yan. Nariyan.
Yan, ang bilis din utol, din.
Yan, ang bilis, ano. Sasali natin sa running, Mayo. Mayo, isasali natin sa running, mabilis ay.
Pagalingan dumakma ng palaka.
<laughs> Panalo na yan.
Away, naglabasan. Pagkadami ano.
Kapal nga, ang dami na na rin, oh. Ano, nadakip mo?
Ay, yari.
<laughs> Nahan, nahan. Woo! Lagi, ah, laki, oh.
Ayan po. <laughs> Jason.
Woo! Palakang bukid.
Ayan po, palakang bukid. Ah, pakita mo na utol.
Lagi, lagi. Ayos yan.
Away.
Yeah! Mayo, dakip. Ay, walang yun naman, nakatalon.
Nakawala. Nakakalupit sa damo, Kuya Ison.
Oo nga.
Nalok na, naahon sa ano.
Naahon din sa timba. Ay, walang hiya naman. Yan, ang bilis din naman tumalon sa timba.
Balian mo na pa ah.
Ah, pala
Aba.
Ah, may hito pa oh.
Hito daw, Mayo, hito. Dakip, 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 dakip.
Ay, hito oh.
Baka matibo.
Kaso baka matibo tayo oh.
Naliit eh, no, yun oh.
Hindi.
Pakita mo. Ayan oh.
Yan oh.
Pwede na, nihulog sa pispan na.
<laughs>
Yan, ang ano nito.
Oh. May tibo yan, utol.
Oo nga.
Hmm. Dali.
Dakip nga, Mayo.
Kami oh. Ako ay talagang lagnat dati. Pag ako'y natibo ng ganyan, utol. Tanda mo ba? Away. Dalawang araw, lagnat si Kalayas.
<laughs> Lagyan ko kaya ng damo. Ya, ya, da dakip, dakip. <laughs> Woo!
Nakakawala pa.
Ay, dapat pala rin lalagay na kaunting damo. Yami, oh! Aba, pang-ulam na eh. Dasmag eh.
Away.
Yun, utol oh. Yun, isa are-are oh.
Arin, alin.
Are, parang nandyan niya eh.
Andun eh.
Oo. Yeah, yeah.
Na, ay, ay, ay. Nakakawala pa utol ayun oh.
Sasabi sa school ay pag, ay, wag na yan, masyadong maliit pa.
Wag na to kawawa.
Baby, yan po yung baby prime pa.
Ipakita mo utol oh.
Pakawali, pakawali. Yun, nagkakahabulan na oh. Dakay, tamayo. Malalim na ano karning.
Ah, namin lang kami sa ano.
Lagi, Mio. Ah, magaling talaga si Mio.
Nalangit. Ako.
Lagi ka ng kaunting ano, ng, oh, para sumuot. Lagi kaunting damo, natalo na eh. Para ba sumuot lang ano? Ano, Mio?
Oo.
Yun, oh.
Kami dati nasa flight, sa Canary ah.
Oo.
Matigas. Ta at tayo utol ay sinasakay tayo ni tatay, tanda mo.
Pag matigas,
Ay ako na may tuwan-tuwa at parang nakasakay sa motor. Aba.
experience bata ah.
Bata na ay.
Hindi na tayo pabata. Edad may di mahalata. Mio, nagka-problema pa. Hawakay utol, nagka-problema. Mio, bata.
Na nabahura, nabahura.
<laughs> Nabahura.
Dine utol. Dine. Dine, dine. Yang.
Oh, dali, Mio, bumuslot.
Ay, bumuslot. Yan na nga.
Hawakay, hawakay.
Oo, utol, lat ako. Oh, are, are.
Alalay, yung kabilang gulong, alalay.
Ay, dati utol ay nababahura.
Yo, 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 Mio. Yun, yun. <laughs> Tagasigaw lang ay.
Aba, awa.
Oh, nagugulat pati yung palaka. Hindi na nakakatago.
Away.
Ah, ako na yan tamuay.
Nabigla na lusot sa damo.
Oo. Hindi na tayo pabata. Edad may di mahahalata.
Ano? Ay, palakang ano pala to?
Ang trip nating ang problema ang mga tropa.
Palakang ano to ah, oh.
Pakawalay na yan. Doon sa kabila, sa malawak-lawak, para hindi rin nakakabiktima. Ngunit bakit ganon? Ang samahang walang higit sa ngayon na ng tropa buong barkada, sama-sama buong tropa.
Sama.
Hindi na tayo wah, pabato, edad by day mahahalata. Ang trip natin na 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 buong tropa.
Dito, ano? Oo. Dati ang dami pag
Ngunit bakit ganon?
Ito.
Ah, ah, walang Joe laki.
Ayan o.
Woohoo! Giant frog, hinahawakan ko na lang yan, mas malaki.
Giant frog. Ayan o.
Oh, para may bato ho dyan, ka-Erning. May bato.
Maliit, maliit. Away. Nakakatuwa.
<laughs> Yan pa, oh. <laughs> Woo!
Nakapasok kami ba no? Wala na.
Yo, yo, maliit.
Yan po yung maingay.
Puro ba na po?
Sa akin yan.
Kaya doon.
Ha?
Ating pipiriwanin. Piriwan.
Oo, three one.
Ay, pagdalwa.
three two.
Ay, pagtatlo.
three three.
Ay, basketball na yon, free throw.
Yo, yo, laki oh. Utol yan, oh. Ikaw na, dakip, dakip. Ana, ay, nari, hindi. Diyan nawala, pero ang galing.
Tigal lang yun, lalabas pa yun.
Yan ang pagkatakot.
At sa totoo lang po mga ganari kalayas, ay pag
Yo, ito oh. Parang yun oh.
pag naumilaw, paggabi, ay ngayon ay nagmumotor, kaya naglabasan.
Labasan.
Bali ito yung kanilang pinakambahayan.
<laughs> Malalim na dyan.
Tumagal ko na ako yung natatas. Oo, sa totoo lang.
Eh, eh, ako hindi makalapit doon maigi, nalubog.
Araw-araw na yung dati sa ilang, kaya na eh.
Ano ba yun? Malaki yan.
Wala pa ko lang.
Pwede na yan. Tatanta rin naman ay.
Kulang pag ako dito.
Ano pa yung malalim, oh? Yung malalim. Malalim. Oh, lagi. Lagi. Yo, yo, ang laki nun, oh. Dakip, dakip. Aw, halang yasin ni. Ano, nakailan?
Magaling tumagpa, si Kuya Mio, aba.
Dinadapaan ni Miyo ay. Dinadapaan. Yo, yo. Ayan pa, oh.
Namin nakakawala.
Yo, yo. <laughs> Ay, oh, pakadami, oh.
Oh, lagi dyan, lagi dyan, lagi dyan.
Oo.
Oh.
Pakadami.
Naglabasan.
Naglabasan na nasa loob, Miyo, sabihin mo. Ayan pa, oh, naglabasan na yung nasa loob. <laughs> <laughs> Ginawa na Mio.
Ano?
Yung ba, yun, yun, oh. Utol yun, oh. Dali.
Nasaan?
Ako po hindi makatakma, kaya ako tagasigaw lang.
Nasaan? Nasaan?
Yun, yun, sa bakas. Ya, mismo, huwag ka nang lalayo. Ano, nakita mo? Oh. Mm, dali. Yo, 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 ya, ya, lumubog, yan.
Saan? Saan?
Si Mio, bayaan mo si Mio. Ya, ya, Mio.
Di na ako. Sa isa tatakma.
Pwede na rin.
Ikaw, palagay mo.
Ah, pwede na yan.
Yan, oh, ikaw nagsabi ay.
Pinasok na rin yan.
Yan, gusto ko kay Mio.
Hanggang dito, oh. Dahil na ano eh.
Kuya Enson, oh.
Ah, malaki.
Yan.
Away, naglabasan ang mga nakatago.
Ay, ay, nakatalon pa, walang dyan naman.
Ay! Oh, ayun, yun, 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 yun.
Tagadala na nga lang ako ng huli. Iya, iya, bayaan mo sumuksok. Yan, ayos na, ayos na.
Yan, suksok, suksok.
Yan, yan, ayos na. Naglabasan po ang nasa loob. Pagkadami nga naman pala ba? Kakatuwa ay. Ano, Mayo? Nakakatuwa, hindi nakakalungkot. <laughs>
Ah, nanguhuli rin mga aso.
Daga, dinadali niyan.
Ah.
Maigihot na riyan, yung mga nasakit na, madadali din na yan. Yung nasakit ng daga, pumunta sa tabihan. Yun, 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 oh, dumibes, oh.
Kita mo,
Ay, berde, wag yan. Yo, sa kabila, sa kahangga mo yung hagis. Maliit, maliit yun. Junior yun, ang hanapin mo senior. Kinapkap na, o yan, pwede na yan.
Oh, sabi dyan.
Yun lang, yun lang pala ang diskarte kanina ho ay talon ng talon, lampas sa timba, oh, ay nalagyan ng...
Away.
Patay ng ano eh, pag ginawa ng gulong ngayon.
Oo. Oh.
Di na tayo babata.
Idad by di mahahalata. Ano nga? Ako hindi ka na makalapit doon. Lulubog po yung ating bota.
Araw.
Ay, walang dyan naman. Oh, nakawala pa yung malaki. Nakawala pa yung pinakamalaki. Walang dyan naman, tagadala na nga laang. Hoy, nakawala pa yung pinakamalaki. Oo. Yung pinakamalaki. Yan ano naman.
Ano meron?
Nakawala nga yung pinakamalaki. Ay, ano yan. Tagadala na nga lang masasapok.
Lalabas din yan, lalabas.
Ito din tukutin. Masasapok.
Ating gagamain.
May masasapok, tagadala na nga langay. Nawala yung malaki.
Yung malaki.
Wala na. Tyson.
Ay, awan dyan eh, wala dyan naman. Tabi na utol, tabi. May dadaanan ng traktor eh, sayang.
Mahuli pa rin yun.
Di sayang nga, di dadaming gawa.
Away. Ay, teka, aking mababata.
Bat, batak. Doon lang lumubog doon.
Ayan.
Away.
Hindi nakita. Nandiyan na yun.
Oo. Wala nang ang gawa, nakawala pa. <laughs> Naroon lang sa tapat na yun.
Nandiyan na yun. Lalabas na yun.
Ay, nakapaghabulan na oh. Nakawala.
Away, Tyson. Awa magawa kay Kalayas, hindi ba Kalayas? Yan po mga Kalayas, aw ay talagang sobrang sarap ng ganito ay na-experience ko yung mga ginagawa namin dati. Ano utol?
Yan, dagdag experience po ulit.
Away. Yan ang saya mga Kalayas, talagang sa lahat ng mga layas natin. Isasama ko kayo.
Dakip. Yan, ang ganda pong mandakip din eh.
Ayan. <laughs> Away. Si Kuya Mio ay anong galing dumakip.
Miyaw, kaway. At tayo mag-outro na, kaway.
Kaway, Kuya Mio.
Yun, dalawa kamay.
Yun.
Yan!
Yun.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kalayas. Ingat po kayo palagi.
Ingat po lahat. God bless.
God bless us all.
Bye.
Bye.